Oh, laki madaming huli yan eh.
Tabi ka natin ah.
Tayo na doon tayo. Parte-parte kay
Oh, dami. Ayan, at okay na daw po itong sinigang na isda, sabi ni Papa.
Kain po tayo, mga kadilag, kasipag.
Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mananagbo po ko sa tulay o bibili po ng isda dahil umuwi po si Papa, mga kadilag. Ayan, bibili po ako ng ulam sa tulay para naman si Papa ay makakain ng sariwang isda. Ako po'y lumabas na ng bahay, sila Papa ay naririto sa labas. May kausap pa. Mama at Papa. Ano bo? Sasama ka pa na nagbo? Ito na din po si Pox at pupunta sa papa nila na nanghuli kanina. May gipox at mainit na ang panahon, han eh. Straight na. Nakita mo sa weather forecast. Oh, halika na bo. Amin lang pong nilalakad mula sa amin hanggang tulay. Nakay madami na namang nag-aabang poksan eh. Ah, ayun baka maya-maya pa yun. Adidiyan na. Palagay mo. Malapit na po kami. Nakita himig ka ngayon. Kalambogs. Parang tahimik mo ah. Oo. Nagatas ka na. Yan, very good. Tumatakbo na ang Kuya Pox, han eh. Nadiyan na kaya ang papa?
Hindi ko alam.
Wala ang kata, ano? Ako'y, hula ko'y wala pa.
Wala ko na rin.
Wala ko'y wala pa ha. Sige ha. Pag nanalo ko, may tawad na isang isda ha.
Oo.
<laughs> Sabi ko sa iyo, wala pa. <laughs> Ah, may tawad na isa ha. Mga atang pustahan ha. Buha. Wala pang bangka. Kahit isa. Ngayon na lang baga ulit may tumugpa, Pox. Ngayon na lang ulit may tumugpa. Kaya pa masama pa ang panahon na yan eh. Ngayon eh, maganda na po ang panahon. <laughs> Ayan, may paparating na pong isang bangka. Pero hindi daw po yan sila tito, sabi ni Pox. Oh.
Oh, naki madaming huli yan eh. Oh. <laughs>
Dito ah.
Espada. May espada. Iisang peraso na yata. Espada, pox. Wala na yata.
Oh, yun ang gusto kong tambong. Haba. Oh,
Dami.
Yan ang masarap na tambong.
Dami din pong nag-aabang ng isda.
Baka may kinapag-abuno pa na.
May nagkakalas na po dito ay yung unang bangkang dumating. Ayan, at may dumadating pa pong isang bangka. Bayo na din po sila dito kasunod, mga kadilag. Bayuhon. Ba? Telescope. <laughs> Kahit wala siyang telescope, oh. Sinisipat. <laughs> Ang papa niya. Ay, ana, si Tito.
Ay, hindi naman ako nakuha sa Kuya Sandy na. Gawa ng sina payout na din ay.
Init.
Noon, nung hindi pa siya na-payout, ako nakuha.
Ang init na bolbog.
Isang timbangan ka?
Ah, nagkalas na pala sila, honey.
Kay Kuya Sandy siya na ang nakuha.
Kakalas pa. Halika na, bababa na tayo.
Ako na lang ang nagbabantay kay mama pagka
Sa baba na kita, hindi mo diyan kaya, ha? <laughs> Hindi mo diyan kaya. <laughs>
Ay, saan natin?
Ano, ay di maga, sabi mo isang isda. Kami po ay naglalakad na papunta dun sa may bangka. <laughs> Hoy, huwag ka manakbo! Napakaliksi talaga ni Talambo, mga kadilag. No, bayo na agad. Ang daming huli, tito.
Abay, walang talakitok.
Ba.
Ala ko mga apat, ay kukuha ko yung
Pox, kuha mo kong isa ha.
pahingi ko sa akin.
Pox, 1 kilo. Pangsigang.
Ang isa. Tawag ng isa.
Ano, may tama na isa? Hop. Yo.
Sige.
Talambo. Huwag ka na pumunta, halika na.
Yan, ayos na.
Ate kayo mapuputikan pa.
Sige, baka mahulog ka pa.
Halika na.
Ayos na po niya, tatlot kalahati na. Ay, pala sa kanya. O, pala na may kanya.
Kasama na diyan yun sa akin, Pox. Nariyan na.
Baka nakabukod na.
May po yung lapot.
Hawakan mo to, Apia. Apia, kunin mo itong tubigan natin, ah.
Tayo doon tayo. Partida kay. Akin na lang malakad eh.
Apia!
Oh, dami.
Oh, dito, dito muna dito.
Nagawa na.
Huwag na kayong... Bakit di yan?
Dito sa kabila, nagkakalas pa din, ano, hindi pa tapos. Pupunta na po sa taas yung mga nagsipagkilo. Ako susunod na lang doon. Ako na may pinag-reserve na dito ni Pox, ah. Bay din na po yung nireserve ni Pox. May pa-order yata siyang dalawa pa eh. Ayan, at kami po yung naghahatian na dito ni Pox, ah. Sino pa-order mo din?
Kay Ate Judith natin lang yun. Oh!
Baka ilagpas na ha. Tinan mo muna.
Babawasan natin. Up! Butas. Ano yung butas? Butas lang.
Sa iyo, ang butas. Tito, tita, makikikilo ko na ito.
Kiluhin mo. Ay, 1 kilo. Kulang pa.
Pox, kulang pa.
Pwede sa kuya sa akin. Yan, isang kilo.
Yan, 1 kilo.
Sige, mamaya natin.
Yeah, saktong 1 kilo po mga kadilag.
Yung dalawa ay patilaw.
Magkano tita ang kilo na ito?
Sige, mamaya na, mamaya na.
Mamaya na doon sa inyo.
Kay Anjon.
May tawad daw po. Salamat tita.
Pala itong magandang batang ito.
Dami.
Ito baga ang lola mo baga sige.
Ay, di ba tayo ng 2 kilo.
Bibi, baka yung si Castillo.
Yun.
Ayun. Kay ate na rin eh, tsaka kay ate Judith, honey.
Oh, isang, dalawa sa akin dito.
Tara po, let's go. Kami pa uuwi na dahil nakabili na ng isda. Bo, ano? Nanalo ko sa'yo. Tinawadan ako ni tita. May tawad, madami. Parang 5 peraso. Di ba ga? Si Tala, na doon na, nagpapainit. Yung iyong kakambal.
Nag-iiyak.
Nag-iiyak ko. <laughs>
Nag-iiyak si Kat.
Ah, si CJ. Ayun, si Tala. Tala! Oop, tatakboy na naman. Baka bilis. Ayun, si Tala. Pinuntahan agad ni Talambo. May huli din, madami, isang timba. Pera bales, Tala. Pera bales, Tala. Oh, si Talamboy kung saan na naman pupunta. Tala, good morning, Tala. Hop. Ba. Aba. Dapat may sunscreen pagpapainit para di mangitim. <laughs> Papanong luto dito sa ating ulam? Isda.
Sinigang.
Sinigang. Nakatambay po si Papa doon sa may duyan. Kaya ka nang lilinisin.
Mamaya ako magluluto.
Ikaw?
Mamaya ng tanghali yan.
Ha?
Pananghali yan.
Ah, pananghali. Kumain na po kayo. Oo, ay mamaya na. Lilinisin ko na lang muna. Ayan po mga kadilag, bali lilinisin na lang muna ito at mamaya na daw pong ulam, sabi ni Mama at Papa. May tira pa nga pala kahapon na ulam. Yung pang tilapia galing sa palengking binili ko kahapon mga kadilag. Kaya ito'y pang, ano na lang, pananghalian. Talagang fresh mga kadilag at ah. Kitang-kita sa mata. Kahuhuli, hindi pa nayiyelohan.
Much, much, much later.
Ayan, at si Papa daw po ang magluluto ng isda. <laughs> Si Kasipag. Ako si Kasipag Vlog. <laughs> Yeah.
Isigang na lang yun sa kamyas. May kamyas din.
Ah, oo nga pala. Ako'y nanguha ng kamyas kahapon, Papa. Ayan mga kadilag. Bali, hinihiwa na po ni Papa yung isda. Hinihiwa lang sa gitna at masyadong mahaba.
Tama na yan.
Yan.
Tama na yan. Piprito na natin ito.
At ito po yung pang-asim, Papa. Eh, dapat ilalagay ko sa bagoong ay okay lang.
Alam na.
Diyan na lang. Mas masarap po yung pang-asim.
Natural. Yung mga nabibiling seasoning na pampalasa. Kung may bilukaw nga sana, bilukaw ah.
Dati pa may bilukawan dito, han eh. Sa likodan nila tita.
Doon sa likod.
Ngayon eh, wala na.
Kamiyas, yung katmon.
Oo, oh, sarap nga din po.
Malayo naman yung katmon.
Wala pa patimbong.
Ah, hindi pa panahon ng katmon ngayon.
Hinihiwa na din po ni Papa yung kamyas.
Kilay. Dito sa bahay, may kinito sa bahay.
May?
Masama rin ang mga dami nito. Pumapait.
Bakit? Ah, pumapait. Katamtaman lang po ni dapat. Ayan, at ngayon po ay kukuha ko ng talbos na ilalahok dun sa sinigang na lulutuin ni Papa. Nakitong talbos ay mas madali pag ginugunting mga kadilag.
Okay na po ito. Ayan, naghihiwa na po si Papa ng rekado. Nilalagay na po ni Papa dun sa kaserola. Nahugasan ko na yung Papa yung kamatis. Tapos lalagyan ng tubig. Ayan, at lalagyan na po ni Papa ng asin. Tapos pakukuluin lang po yun. Ayan, at kumukulo na po. Arin ang ilagay yung isda. Si Papa ay naglabas lang saglit. Ay ilalagay ko na po yung isda. Lalagay ko na din po yung gulay na talbos.
Ikaw na, nagkuhan?
Oho. Ayan, kasi pag is back. Kanya na po in-adjust ang lasa na yan.
Isang kislig na lang ito, okay na yun. Ayan.
Ayan, at okay na daw po itong sinigang na isda, sabi ni Papa. Aahonin ko na po. At nakahain na po ang aming tanghalian. Ito na po yung sinigang na isda sa kamyas. Kain na na. Nakain na po si Mama at Papa.
Kain po tayo, mga kadilag, kasipag. Sarap na ulam. Buliyos na isda.
Sarap.
Sariwang sariwa.
Mahuhuli.
Kauhuli. Kaninang madaling araw, mga 5 in the morning. Ang pampalasa ay mga natural, mga native fruits.
Natural din yan, Papa. Kamyas.
Kamyas.
Asim. Sarap.
Asim kilig.